Biniblur naman yan. Uy, uy, uy. Ayun kasi.
Relax ka lang, ha? Pinapara ka lang, ha? Relax ka lang.
Usap ka na maayos.
Relax ka lang, maayos ka, ha? Relax ka lang. Gawat mo na. Relax ka lang. Relax lang.
Sir.
Papers mo talaga to.
Nasa ospital na po asawa ko po.
Dito tayo ngayon sa may EDSA at kung saan tuloy-tuloy pa rin yung panghuhuli ng DOTr SAICT na mga pumapasok dito sa EDSA busway. At kanina nga, nakita nyo ay tumangka pa yung tumakas yung isa. And dun sa time na nag-abang kami dito between 3 o'clock hanggang 4:30, merong arrest ng mga 27. So isa yan kada 3 minuto almost, yung mga nahuhuli na SAICT. Sa bato. Ayun. Ayon sa DOTr SAICT, pag nahuli kayo dito na pumasok sa busway, 5 demerit points yun, eh may 40 lang kayo na demerit points sa driver's license. Pagka naubos nyo na yun, back to zero kayo. Student license ulit, tapos non-pro, tapos pro. So parang pauulit ka ng proseso para makakuha ka ulit ng lisensya.